But you need to say yes. Wala kang poproblemahin.
Gob, baka naman po may mas deserving pa po sa akin.
Rambo, hindi ko sasayangin ang oras natin na mag-uusap tayo kung sa tingin ko merong ibang taong mas deserving pa para sa'yo.
Gob, marami pa po kasi akong gustong gawin sa barangay bilang kapitan eh.
<laughs> Hindi, mas lalo mong magagawa yan kapag mayor ka na. Hindi lang sa barangay ninyo, kundi sa lahat ng barangay ng Corazon.
Gob, wag po kayo magtatampo sa akin na. Pero, pwede po bang ibang tao na lang po ang alokin ninyo? Kasi, baka hindi ko po magawa ang trabaho ng isang mayor.
Ito na lang isipin mo, Rambo. Kapag mayor ka na ng Corazon, mas lalo mong mabibigyan ng hustisya ang pagkamatay ng tatay mo. Pag-isipan mo mabuti yan, Rambo.
Naniniwala ba talaga kayo na mamamatay taong yan si Sir Eduardo, ha, Tami?
Abi, syempre hindi. Dahil mabuting tao, Sir Eduardo, kilala ko yon. At saka lalo ni Rambo, eh kilala ko yun.
Nay! Nay, huwag niyo na po sila pansinin.
Mabait yun.
Mabait baka naman kamo, kumakampi ka lang dyan kay Rambo, no?
Nay, tara na.
Uy, O A, totoo namang mabait yun, no?
Ewan ko ba naman din kasi dyan kay Rambo kung bakit pinagpipilitan niya na pinatay siya ni...
Uy, ano masama?
Ay, nako! Di man lang ba siya kilabutan? Walang utang na loob.
Uy, grabe ka.
Pinatira sila ni Mayor sa bahay, ah. Oh, tapos sinudas pa rin nila yung matanda.
Uy, grabe ka naman.
Hindi ka titigil? Ha?
Ay, bakit? Guilty ka?
Guilty? Paano ako magiging guilty? Ni wala kang alam sa buhay namin, nakikisawsaw ka. Alam mo ba yung hirap na pinagdadaanan namin ngayon, ha?
Juday, kalma.
Hoy, ikaw ang walang alam. Diyos ko, meron akong alam, no? Kung di ko pa alam, pinipirahan mo lang si Sir Eduardo. Do kaya pinagpipilitan mo na pinatay niya yung asawa mo.
Nay! Pineperahan?
Oo!
Ha? Ikaw, isa ka pa, ha?
Isa pa kayo.
Nay! Nay! Baka makasakit ka! Tama na! Nay, tama na! Wala kayong ambag sa buhay namin! Nay! Kaya wala kayong karapatan husgahan kami! Nay, tama na. Lalaban ako. Hindi ako papayag na nagpaparinig sila ng ganyan sa atin. Hindi ako papayag na magpatalo sa kanila!
Juday, kalma lang. Oo. Okay lang, lista ko na lang, ha? O, ano, ano, ano kailangan?
Ayan, ayan. Ayan, isa. Dalawa. Kuyan! Cherry! Cherry! Two cherry! Isa pa! Isa pa! Cherry, cherry! Cherry. Oy! Doray! Doray ang gate! Naku, ayan na nga ba? Nawawala wifi dito eh. Oh. Cherry! Sandali lang! Hoy! Ano ba?
Tita Guada. Eileen.
Tita Guada! Tita Guada! Kausapin mo naman ako! Tita Guada! Buksan mo to! Tita Guada! Tita Guada, buksan mo to!